Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pong araw na to, pupunta tayo sa Pelco. Mag-a-apply po tayo ng connection ng kuryente. Titingnan po natin kung ano po yung mga kailangang requirements para sa pag-a-apply. Bale, kukuha po tayo ng list of requirements pa po sa ngayon. Pasok po tayo dyan at pupunta po tayo sa kanilang customer service. Doon po tayo pupunta. Doon natin kukunin yung list of requirements. Tara po, pasok tayo. Yan po, nakuha na po natin yung list of requirements na kailangan po nating i-comply. Andito na po tayo sa pamahalaang bayan ng Porac. Bali, unahin na po natin yung electrical layout po. At pupunta po tayo sa engineering office para sa municipal electrical permit po.
Engineering office. Ayan, punta. Okay, punta tayo sa bumbero. Galing tayo ng engineering office, kuha tayo ng fire inspection certificate. Punta tayo ng bumbero. Galing tayo ng engineering. Bumbero naman.
Andito na po tayo sa Bureau of Fire Protection para sa fire safety permit po. Yan po ang kukunin natin dito. Tara po, pasok tayo.
Ito po yung ating fire safety clearance and electrical. Ayan po, yung ating electrical layout. One bedroom lang po kasi yung ating ginagawa. Ayan. Okay. Balik na po tayo niyan dito sa Municipal Engineering.
Bago nga pala po tayo pumunta sa Municipal Engineering Office, ihanda nyo na po ang inyong proof of ownership sa lupang pinaglalagyan ng inyong ginagawang bahay. Kung wala naman po kayong proof of ownership, pwede na rin po yung kasulatan.
o yung pong kasunduan ninyo sa may-ari. Kung wala naman po nun, kailangan nyo pong mag-undergo, tinatawag po natin na undertaking. Kinukuha po yon sa mga attorney's office. Ganun po yun. Sabihin nyo lang po, kukuha po kayo ng undertaking. Then pagkatapos po nun, bumalik na po kayo sa municipal office para po mabigyan na po kayo ng kailangan po nating permit. Pagkatapos po nating makompleto ang lahat ng requirements, babalik na po tayo sa Pelco o sa Meralco po. Then, i-schedule po nila tayo for inspection. Ngayon po, pag pumasa sa inspection yung ating project, ay schedule po nila yon para sa connection. Dadating po yung mga lineman at kakabit na po nila yung ating metros. Ganun lang po yung kadali. Paano po mga kabiyahero? Baka naman, pwede po makahingi ng isang like, share, and subscribe po diyan. At paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po kayong lahat.